Ang kwentong pag-iibigan ni Miss Universe Philippines 2016 Maxine Medina at professional diving instructor na si Timmy Llana ang isa sa mga hinahangaan dahil sa katatagan nito na ilang taon na rin ang itinakbo. At noong October 3, 2023 ay kinasal na sina Maxine at Timmy. Narito ang kwento ng kanilang paghahanda sa kanilang kasal at ang mga detalye ng kasalang naganap. The Philippine Showbiz List presents Maxine Medina and Timmy Llana's Road to Wedding. The Engagement. April 2022, sinimula nina Timmy at Maxine ang kanilang Road to Forever. Isang romantic proposal ang inihanda ni Timmy sa bakasyon nila ni Maxine sa Club Paradise Resort sa Coron, Palawan. Ayon kay Timmy, magla-lock-in taping noon si Maxine kaya ang ginawa niya ay in-advance niya ang birthday celebration nito at kasabay nga nito ay ang plano niyang hingin ang kamay ng sinisinta. Makikitang tila na sorpresa at puno ng emosyon si Maxine na napatakip pa ang mukha habang nakaturo si Timmy sa ibinigay niyang engagement ring na may malaking teardrop diamond stone. Naganap ang proposal sa tabing dagat at kasama ang ilan sa mga malalapit nilang kapamilya at mga kaibigan. Sa video proposal, bakas ang pagkagulat ni Maxine sa akala niya ay advanced birthday celebration na inihanda para sa kanya. Habang inaawitan ay pinatayo siya sa may gitna. Mapapansin naman si Timmy na kunwari busy sa kanyang cellphone. Yun pala, kumukuha na ito ng magandang tiyempo at nakaantabay sa likuran ni Maxine. Sa pagblow ni Maxine ng cake, doon na siya nagulat sa nakasulat sa papel na nakatusok sa ibabaw nito sabay tingin sa kanyang likuran kung saan makikitang nakaluhod si Timmy hawak ang singsing. Sa nag-uumapaw na kaligayahan, hindi naman mapigilan ni Maxine ang maiyak sa di inaasahang sorpresa at panibagong yugto ng kanyang buhay. The Love Story. Sa isang interview sa kanila noong May 2023, nagkwento sina Timmy at Maxine sa kung paanong nagsimula ang kanilang love story. Ayon kay Maxine, matagal na silang magkakilala bago pa sila nagkamabutihan at naging magkarelasyon. First year high school daw siya noon at nasa varsity for volleyball samantalang college naman si Timmy. Balik tanaw ni Maxine, palagi silang magkasalubong at yun ang first meet nila. Palagi nga raw nasa gym si Timmy sa tuwing nagtitraining siya. Nang matanong kung nanligaw si Timmy sa kanya noong mga panahong yon, anya hindi pa siya nagkaka-boyfriend noon at walang ibang iniisip kundi ang kanyang pag-aaral at pagiging varsity player. Lahad ni Maxine, hindi naramdaman na niligawan siya noon ni Timmy, pero palaging nag-o-offer daw ito sa kanya na ihatid siya pauwi dahil sa late na natatapos ang kanyang training.
Ngunit hindi talaga siya pumayag, lalo na at high school pa lamang daw siya at nasa kolehiyo na si Timmy. Mayroon silang same circle of friends pero matagal na panahon din silang hindi nagkita nang graduate na sila sa pag-aaral. Hanggang sa nag-reconnect sila dahil sa kanilang common friends. Kalaunan nga ay inamin ni Timmy na may pagtingin siya kay Maxine at naging opisyal na magkarelasyon sila noong 2018. Ayon kay Maxine, hindi siya nanghinayang na sana dati pa nagkahulugan na sila ng loob. Parang God's timing nga raw talaga ang pagtatagpo nilang muli. Pag-amin niya na hindi ideal relationship ang meron sila ng ex niya at kinikwento niya ang lahat ng ito kay Timmy. Sobrang thankful nga raw nila sa pinagdaanang yon, sa nagdaan nilang mga karelasyon dahil nung naging sila na ay mas mature at alam na kung paano i-handle ang mga bagay-bagay. Tulad ng mga problema at mga petty arguments na hindi na raw nila masyadong ini-entertain. Sa tanong naman kay Timmy kung ano ang nagustuhan niya kay Maxine, sinabi niya na bukod sa natural nitong ganda, pareho sila ng interest. Mahilig daw silang mag-beach na madalas silang bonding moments. Samantalang pinakanagustuhan naman ni Maxine kay Timmy ay pagiging bukas nila sa isa't isa. Kilala na nga raw niya ito at alam niya ang lahat ng good things patungkol dito. Aminado naman si Maxine na may mga flaws si Timmy na maging siya ay nagulat na kahit ayaw niya ay natutunan niya kung paanong tanggapin at intindihin. Ayon pa kay Maxine, mula simula ay hindi talaga nawala si Timmy sa kanya na para bang unfinished business niya ito. Naging the one that got away na nga raw niya ito at sobrang consistent. The wedding plans. Naging pribado man ang kanilang relationship story, hindi naman ipinagdamot nina Maxine at Timmy ang patungkol sa paghahandang ginagawa nila sa kanilang kasal. Katunayan, dalawang kasalan ang binanggit nilang mangyayari sa buwan ng Oktubre ngayong taon. Ayon kay Maxine, beach at Catholic Church wedding ang gusto nilang gawin at intimate lang ang mga ito. Dream wedding daw kasi talaga nila ni Timmy ang sa tabing dagat at imbitado rito ang kanilang mga kaibigan at pamilya. At bilang respeto na rin daw sa kagustuhan ng kanilang mga magulang na gusto silang maikasal muna sa simbahan, kaya magsasagawa din sila ng church wedding. Napag-usapan naman ng dalawa kung ano ang gusto nilang disenyo ng wedding ring. Ang wedding rings nila ay mula sa jeweler na Jay's Diamonds. Ayon kay Maxine, talagang naglaan sila ng oras ni Timmy para makapili ng perfect ring para sa kanilang dalawa. Nais daw nila na simple but super elegant. Katunayan, dalawa ang singsing na kanilang napili, isang wedding ring at eternity ring. Ang eternity ring ay gawa sa 18K white gold na may 0.55 carat diamonds. Paliwanag ni Maxine na ang eternity ring ay parang forever na sa tuwing titingnan niya ang singsing sa hinaharap. Magiging memorable ito para sa kanila na maiisip nila ni Timmy yung kasal nila na sobrang ganda at dumaan sila sa process tulad ng decision making.
Ayon pa kay Maxine, may wedding planner sila ni Timmy pero hands-on pa rin siya sa preparations. Challenging daw kasi na dalawa ang magiging kasal nila in a span of 1 week. Pagtatapat pa niya na nung nagsimula pa lang siyang magplano patungkol sa detalye ng kasal, marami na siyang gustong gawin. Tulad na kung ano ang kulay, mga bulaklak at kung ano pa. Pero sa huli, mas gusto raw niya ay simple lang. Anya, gusto niyang ibahagi sa mga tao yung pinaka-genuine feeling na ikakasal ka with your partner. Maswerte din daw siya dahil binibigyan siya ng freedom ng kanyang soon-to-be groom sa mga detalye na gusto niyang ma-achieve. Samantala, pagdating naman sa pagpapamilya, chill lang ang dalawa. Sabi ni Maxine, go with the flow nga raw siya. Gustuhin man daw niyang magsagawa ng plano, parang lahat naman daw ng gawin niya ay hindi nagkakatotoo kaya sasabay na lang siya sa agos. The Bachelorette Party. Habang papalapit ang paglagay sa tahimik ni Maxine, nagsagawa siya ng beach bachelorette party sa Boracay kasama ang kanyang pamilya at malalapit na mga kaibigan noong Mayo. Sa kanyang Instagram post, nagbigay siya ng pasilip sa naganap na selebrasyon at pinasalamatan ang lahat ng sponsors sa kanyang hindi malilimutang once-in-a-lifetime party. Kabilang sa nakipagdiwang kay Maxine ang kapwa Miss Universe Philippines title holder na si Ariella Arida. The Wedding Countdown. Ilang buwan bago ang kanilang pag-iisang dibdib, bakas ang labis na excitement ni Maxine na nagsagawa ng wedding countdown na may hashtag na Team to the Max. Pinasilip niya ang ilan sa pinagkakaabalahan nila ni Tim kabilang na nga riyan ang iba't iba nilang prenup shoot. Ilan sa mga ito ay ang paglilibot nila ni Timmy sa historic and iconic streets ng Vigan, Ilocos Sur, kung saan ay suot ni Maxine ang likha ni Francis Libiran. Nasundan pa ito ng vintage vibe prenup shoot na suot niyang medieval-style bridal dress. Nauna nang sinabi ni Maxine na gusto nila ng Filipiniana theme para sa kanilang pre-wedding shoot upang maipakita ang ancestral house ng pamilya ni Timmy at maging ang Filipino culture. Kaiba sa nauna, pinakita naman nina Maxine at Timmy ang kanilang bubbly sides sa isa pa nilang prenup photos kung saan ay makikitang naglalaro ang mga ito ng pitik bulag at nag-piggyback ride suot ang simple jeans and shirt. Siyempre, hindi naman nawala ang kanilang prenup shoot sa beach. Aminado si Maxine na minsan ay na-overwhelm siya sa pagiging hands-on sa wedding preparations. Pero kapag naiisip niya na magiging masaya siya sa piling ng kanyang husband-to-be, nakakalma raw siya at nagiging masayang activity para sa kanya ang pag-aasikaso ng mga bagay-bagay na kailangan sa nalalapit nilang kasal. Sa isa pang Instagram post, binanggit ni Maxine ang labis na kasiyahan sa nalalapit niyang paglagay sa tahimik kasama si Timmy. The Wedding. Makalipas ang ilang buwang paghahanda at 5 taong relasyon bilang magkasintahan, tuluyan na ngang sinimulan nina Maxine at Timmy ang kanilang Road to Forever. Martes ng hapon noong October 3, 2023, ginanap ang kanilang pag-iisang dibdib sa Immaculate Heart of Mary Church sa Daang Bakal Road, Antipolo City. Si Reverend Father Anicito Abiera ang nag-officiate ng kanilang Catholic wedding. Idinaos naman ang reception sa Kalinaw Private Resort sa Buliran Road, Antipolo.
Ayon sa mga nakalap na detalye, wala pang 40 ang bilang ng mga dumalo sa intimate wedding ceremony nina Maxine at Timmy. Ang naghatid kay Maxine sa altar ay ang mga magulang niyang sina Maximo Guillermo Medina at Maria Fe Benedicta Medina. Present din siyempre ang mga magulang ng groom na sina Marcelo Llana at Teresa Lim. Ang iba pa mga bisita ay mga kamag-anak ng bride and groom. Ayon sa event stylist na si Tay Indencia, may-ari ng Aquila Crystal Palace Tagaytay Events Place at siya ring stylist sa kasal nina Maxine at Timmy, tatlong ninong lamang ang present sa wedding. Ang manager-mentor ni Maxine na si Jonas Gaffud, head ng Empire.ph at Mercator Artist and Model Management, si Jerry Diaz, at ang clothing magnate na si Ben Chan ng Bench. Walang mga ninang, walang mga abay, walang flower girl at ring bearer sa ginanap na kasalan dahil may part 2 ang wedding nina Maxine at Timmy. Isang engranding beach wedding ceremony ang gaganapin sa Club Paradise sa Palawan sa October 10, 2023. Wish umano ng ina ni Maxine na magkaroon muna sila ng church wedding bago ang kanilang Palawan Beach wedding. At sa kanilang second wedding, inaasahang magsisidalo ang mga kaibigan nina Maxine at Timmy, partikular ang mga kapwa beauty queens at kaibigang artista ni Maxine.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!